O yun na yung kinakain mo. Fishball?
So talaga, ikaw videographer, napaghahalata na talaga ha?
Na ano na naman?
Tuwing, hindi, happy place eh.
Fishball ba yan?
<laughs> Ikaw mga ano eh, sa dali to. O bakit?
Ah, napanood mo yun?
Ball?
Oo.
Sabi sa'yo, may tusok-tusok eh. Ay naku mga kabatang helmet ah.
Oo.
Eto, magbabalita pa rin tayo ng mga ganap, videographer.
Mm.
Siyempre, sa relief operation po na naganap sa Naga. Yung munting salo-salo na in-upload natin last time, videographer, may tugtog kasi yon.
Hmm. Oo.
Eto to. Talaga maririnig niyo yung iba yung saya eh. Iba yung vibes, iba yung atmosphere, videographer.
Oo, iba. Iba yung vibes.
O, iba yung vibes na, alam mo yung talagang napaka-simpleng salo-salo, pero super napaka-priceless.
GV-GV lang. Oo.
Diba?
Oo naman.
Wala talagang matutumbasan yung mga ganyang ano, eksena, videographer. Oh. Eto, panoorin nyo. O, di ba mga kabata helmet, sabi ko nga sa inyo, may tusok-tusok eh.
Oh my God! Let's make tusok-tusok the fishball.
Grabe si... Uy, parang kilala ko sino yan ah. Pero ayan nga mga kabata helmet, no? Iba talaga yung ano, aurahan pag nandun si VP Leni.
Oo naman.
Talagang ano lang eh, yung talagang puro positivity. Kaysa naman, Diyos ko, ito na parang, alam mo, videographer ha, ang Senate may hearing ngayon.
Ano? Ah.
Ang House meron din, yung plenary nga nila.
Hmm. Mm.
Nakakaloka lang talaga. Ito kasi yung medyo ano lang eh, na-eksenahan ko lang naganap. Ito oh.
Hmm.
Mukha yatang masyadong matindi ang condemnation ng aking kaibigan, Congressman Dan Fernandez.
Hindi ko alam kung kanyang kinokondemn ang Meralco o ang Energy Commission. So, sino ba po talaga, Mr. Speaker, ang talagang pinapatukuyan nyo rito? Ito po pong Energy Commission natin o yung Meralco?
Hindi naman po ito magagawa, Mr. Speaker, ng Meralco lang. At hindi naman ito magagawa ng ERC ng sila lang. Sabwatan to, Mr. Speaker, to the highest level. And that's the reason why we need to invite these commissioners, these three commissioners that I mentioned, dahil mahabang panahon na tayo niloloko eh. As a matter of fact, Mr. Chairman, nakakausap ko yung mga yan. Pumunta po yan sila sa akin sa opisina kasama si Chairwoman Mona Lisa Dimalanta upang sa ganun i-explain ang kanilang mga side. At pinangako nila sa akin na magkakaroon ng bagong reset, bagong computation, bagong weighted average cost of capital. Yung 1 peso and 35 cents na simula pa ng 2012, hindi na nila binago, Mr. Speaker. Anong dahilan at ayaw niyong baguhin samantalang sinasabi ng rules ninyo na every regulatory period, magko-compute ang ERC? Para nang sa ganun, makita ang lahat ng mga parameters, lahat ng parametro, bakit ito ang taripa na ibibigay natin sa taong bayan? Hindi nila binago. Anong dahilan? Dahil ayaw nilang bumaba ang singil ng kuryente. Ganong kasimple to, Mr. Chairman. Kaya nga sinasabi ko, ayoko nang gumamit ng mga technical words para maintindihan ng ating mga kasamahan, para maintindihan ng ating mga kababayan, 1.35, 1 peso and 35 cents mula ng 2012. Tingin mo, hindi na bago yon sa mga panahong ito, 2024 na. At ang gusto nila, Mr. Chairman, aside sa pinangako nila na magkakaroon na ng computation para po sa 2016 hanggang 2022, para sa fifth regulatory period, aba, Mr. Speaker, meron po ngayon, ako nabalitaan na sinasabi sa news, pati na yung fifth regulatory period mula 2022 hanggang 2026, hindi na rin sila magko-compute. 1 peso and 35 cents na naman ang kanilang paiiralin, nasisingilin sa ating kababayan. And this is too much.
So, Mr. Speaker, ang gusto ko lang itanong dito, sino ba? Kayo po ay tumukoy ng tatlong pangalan na masasabi nating culprit sa mga bagay na iyong sinasabi ngayon. Pakitukoy nga uli yung mga pangalan, Mr. Speaker.
Ito sila Commissioner Alexis Lumbatan, Commissioner Marco Romeo Puentes, Commissioner Floresinda Baldo Digal. Sila rin yung mga taong kausap natin dito noong 2019. Dito sa plenaryong to, na atin pong hinihiling sa kanila na ibigay ang bagong weighted average cost of capital, ibigay yung bagong computation ng bagong taripa ng ating mamamayan. Nangako sila na ilalabas sila. Nangako sila na ibibigay sa kongresong ito. Ano na po ngayon?
2024 na, magte-2025 na. At ngayon gusto pa nila yung susunod 2022 hanggang 2026. Lapse na naman. Ibig sabihin, Mr. Speaker, abay, 1.35 na naman. Hindi na nila binago at wala na silang intensyon na baguhin pa. Ang tanong, Mr. Speaker, bakit? Magkano?
So ang ibig niyo sabihin, Mr. Speaker, ay itong tatlong to ay dapat na ipatawag ng Committee on Public Accounts.
Yes. Yes, Mr. Speaker.
At hindi lamang yan, yan ba ay sa nababatay sa iyong privilege speech o ang Committee on Public Accounts ay tumawag din ng motu proprio investigation tungkol dito?
Yes, Mr. Speaker, because we need to investigate these public officials.
Kailangan din pa, Mr. Speaker, na patawag ang Meralco tungkol dito.
Well, I think we need to invite also the Meralco, but in public accounts, no, which is headed by Chairman Paduano, it deals with the public officials. And we need to make these people accountable. Malaman po natin, bakit? Bakit ayaw nyo baguhin yung 1.35? Anong meron sa 1 peso and 35 cents per kilowatt hour? Alam mo, Mr. Speaker, ang tao nilang baguhin yung 1 peso and 35
Naniniwala kayo na merong connivance ang ERC dito at ang Meralco?
Ipinaglalaban dyan yung ano, videographer, 1.35 yata per kilowatts per hour ni ano, ni Kong Dan.
Na?
Yun yung tinatanong niya. Bakit nga daw hindi maibaba or hindi maano yung 1.35 na yan. Pero anyway, highway videographer, mga kabatang helmet, bumaba man, tumaas man, baliktad doon.
Hmm.
<laughs> Bumaba man, tumaas man, yung mga per kilowatts per hour na yan, na presyuhan ng kuryente, eh mahirap pa rin ang buhay ngayon, mga batang helmet.
Hmm. Bakit naman? Hindi naman mahirap ang buhay. Sabi ng troll.
Ay, tigil-tigilan mo na yung videographer, ha?
Bakit?
Nagagalit sa'yo si Me and My Music. <laughs>
Eh, di wow. <laughs>
Sabi natin na, hayaan mo sila, hindi.
Hayaan mo sila.
Ito kasi yan, mga kabatang helmet. Si basta atin, gustong-gusto yun na, sige, hayaan mo na lang sila, di ba?
Di ba sabi nga ng troll?
Maganon. Hayaan mo sila. Pero ito nga, videographer.
Hayaan mo sila maghirap.
Ha? <laughs> Huwag ganon. Dapat nga, tulungan natin iangat ang buhay ng kapwa natin.
Ng troll?
Hindi. Ay, anak ko, videographer. Proven and tested ko yan na meron tayong mga nabigyan ng tulong na troll.
Ano ah? Eh!
Yes, proven and tested ko yan. Kilala ko. Pero anyway, highway videographer, wala tayong magagawa kundi tulungan pa rin ng kapwa natin. Ito nga, mag-update muna ako, mga kabatang helmet. Dumating na po ang mga tissue! Diba? Yan po yung mga tissue for babies. Diba nga sabi ko nga po sa inyo, meron tayong diaper drive.
Mm.
Na gagawin po sa newborn section ng PGH, videographer.
Mm.
So, yung 500 pieces plus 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 sa mga diapers, ano na siya, on the way na. Hindi lang siya nakasabay doon sa mga tissue kasi ang dami nito, videographer, ng mga diaper.
Mm.
Diyos ko, truck kaya yun, videographer?
Ay siguro.
<laughs> Pero yung mga tissue for babies, ayan yan, mga kabata helmet.
<laughs>
Kaya naku, maraming maraming salamat talaga sa mga nagpaabot ng tulong, sa mga nagdagdag ng funds natin. Siyempre, maraming maraming salamat po doon sa kapartner natin, videographer, para naman dyan sa charity program na.
Maraming salamat po.
Siyempre, di ba, partnership lang yan, collaboration lang yan, mga kabatang helmet. Kaya maraming maraming salamat sa mga institution na may ganyang mga programa.
Mm. Mm.
Kaya mabuhay po kayo! Oh, videographer, ano?
Ano sabihin ko?
Ano yung mabaanat mo? Pero ayan nga mga kabatang helmet ha, balik tayo sa presyo ng Meralco. Grabe naman talaga, videographer.
Mm.
Hindi na, minsan talaga, hindi na makatarungan kasi parang magtataka ka na lang na electric fan na nga lang, ref, TV, tagal mo na yung aircon. Mahal pa rin. Diyos mio. Ganyan kahirap ang buhay ngayon, mga kabatang helmet.
Eh, kasi naman pinagbabayad mo pa rin ng kuryente yung jumper mong kapitbahay.
Na-troll. <laughs> Na-troll.
Hmm.
Ay, nako! Good vibes muna tayo. Tuloy pa rin ang pagtulong, videographer. Tuloy pa rin ang clean-up drive.
Oo.
Tuloy pa rin ang rehabilitation phase. Pero ngayon, videographer, si VP Leni nasa New York.
Yes.
Ito kasi, matagal na nga daw yan, videographer, na nakaplano, naka-schedule na talaga yan.
Naka-schedule.
Kaya, sa mga magre-react na naman siya ng mga troll, naka-schedule na yan, naka-schedule na ha.
Eh, di wow kayo. <chuckles>
At pumunta naman daw si VP Leni para naman siya suportahan si Doc Tricia, diba?
Oo naman.
Kaya naman, at saka private citizen na si VP Leni, ba't di ba hinahanap, diba?
At saka teka lang ha, kahit nagpunta si VP Leni doon, si Attorney Leni doon,
Yes. Tuloy pa rin yung pagmamonitor niya sa Naga.
naka-monitor pa rin.
Nakamonitor siya mga kabatang helmet. Kaya huwag kayong ano dyan.
Hmm.
At saka teka lang, diba?
Hmm.
Private citizen pa rin po si VP Leni, ha?
Ay,
Pinapaalala ko lang sa inyo, ang hanapin nyo, mga nakaupo.
ang hanapin niyo yung nakaupo.
Ayun!
Ah, ka.
Nakakaloka kayo. May, nako ha, yung mga nakaupo na yan, talagang napaghahalata niya mga troll farm nyo, ha?
Ay, nasaan nga pala yun? Nasaan nga pala sila?
Eh, ewan ko. Eh, baka ano, nag-swimming.
Nung kasagsagan ng bagyo. Oh!
Oy, teka lang, mga kabatang helmet, may bago na naman, nakapasok na bagyo sa Philippine Area of Responsibility na tatawagin po pangalang Marce.
Marce, Marce, alam nyo, bantay kayo ng bantay ng bagyo.
Diba? Marce.
Eh, yung 125M nga ayaw nyo ng bantayan.
Asan na ba yung 125M?
Kahit anong pagmamaktol.
Alam nyo, Dapat yung 125M na yan, pinambili na ng mga diaper, di ba?
Tsaka huwag kalilimutan.
<laughs> I-donate na lang yan. Ano?
Huwag kalilimutan, 125M, Safe House, pakain pa more, Fudang.
Ang safe house. Yes, at ang safe house. Uy, yung safe house na yan, ha? Hindi pa klaro yan. Hindi pa klaro ang safe house na yan, videographer. Bakit nagkaroon pa ng safe house? Bakit nagkaroon pa ng funds for the safe house? Eh, sino yung tinago sa safe house?
Huh?
Sino yung mga nakatira doon? Sino yung lumalagak? Di ba? Kaya nga safe house, di ba?
Safe na safe.
O, basta i-comment down below yung joke na masasabi niyo mga batang helmet. And kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe para marami pa tayong mabiling diaper. <laughs> Para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. And this coming December, may pa-feeding program na naman tayo, Videographer.
Mm.
Abangan nyo na lang po kung saan po kami magpapa-feeding for December. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Mm.
Sabi ko sa buhay yung nag-helmet din na book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ay, Videographer! May kalasa to.
Ang troll na inggit, apikit, apikit.